Okay guys, so papunta ngayon ako sa tournament. Ihahatid ako ngayon ng maganda kong asawa sa tournament ng Yu-Gi-Oh! So ngayon papunta kami ngayon doon. Ihahatid lang ako sa pinakamalapit na sakayan para pumunta sa Novaliches. At ngayon naglalakad ako. <laughs> Pogi ko talaga. Siyempre. Tapos ayun, sumakay na ako ng jeep papunta sa Novaliches sa Toy Shogun. At pagdating ko doon, hindi lang pala Yu-Gi-Oh! Ang ginagawa nilang tournament, pati mga iba pa mga card games. At ito may kasamang booster kapag sumali nga pala. At ito, susubukan ko kung may makukuha akong maganda. Alam ko pangit ang pinili kong booster, pero swerte yan lang naman yan kung may makukuha. <laughs> So, ito na. Ito na. Teka, teka. Paano ba ito? Dapat ginupit ko na lang sa taas eh. Teka. Ooh, this is awkward. Okay. Yan. So, ito yung mga nakuha natin. Hindi ko alam yung mga pangalan nito. Naka-Japanese kasi. Pero okay lang. Baka malay natin may halaga rin to kahit papaano. So, ito. Ngayon na yung kapatid ko. Kakarating niya lang. Tapos kinuha niya na rin yung booster pack niya. At pagkakaalam ko meron din kaming binigay sa amin na tournament pack bukod sa libreng booster pack. So siya din nag-i-struggle paano niyang bubuks. Kasi sa akin pinunit ko lang sa tagilid. Sa gilid pala. <laughs> So sa kanya sa taas niya pinupunit at siya din.
Tingnan natin kung suswertein ka.
<laughs> The struggle is real talaga kapag talaga magbubukas ng mga ganyan. At uminom muna siya ng Sting, pampalakas ng loob at para mabuksan niya ang booster pack niya.
Magsiuwi na kayo. Baka sakali ako.
Okay, so ika-cut natin to para mabuksan na niya na kagad din. Okay, so nabuksan niya na. Okay. Eh din siya, hindi niya rin alam kung maganda rin ba yung pull niya. At ayun, okay naman kahit papaano rin. Okay na okay din.
Ito nabebenta to, 50.
So yung kapatid ko, okay naman daw, iipik niya lang daw yung isang card na tinuro. Ngayon, ito naman yung sa akin, yung nakuha kong tournament pack. Ayun din, nagkalaban din kami ng kapatid ko at ang gamit ko ay Yubel. So kahit pa paano nanalo ako pero natalo niya ako ng isang beses. Himala. Bali, ito yung top winner namin, siya in first place. Ang galing-galing niya. Salamat nga pala sa kapatid ko pagsali niya sa akin sa tournament na ito.